Maraming salamat. Kaugnay sa charter change, panawagan namin to all parties involved to this so-called People's Initiative, dapat po ay i-end na nila ito, tapusin nila ito, no? Huwag i-deceive ang public to pursue their personal interests through charter change. Anumang forma yan, ang malinaw ay ayaw ito ng taong bayan. Scam ito eh, na gusto nilang isalang na economic charter change. Dahil alam naman natin, ang pinakatutunguhin talaga sa pagpasok ng pagbabago ng konstitusyon, napakaraming i-open ito, lalong-lalo na ang pinangangambahan ng mga taong bayan na magkaroon ng maraming foreign military bases, 100% foreign ownership ng land, term extension, napakaraming ibubukas both, no? Econ and kahit ang political, no, na usapin dito. Sino makikinabang dito? Siyempre, ang dayuhan, mga malalaking negosyante, mga nakaupong politiko ngayon. So, napaka self-serving. There's no way the government can desensitize the rotten stench of charter change. Kaya huwag ipilit, no, ng gobyerno ito sa ngayon. In fact, nagsasama-sama na iba't ibang mga organisasyon na hindi sumasang-ayon sa charter change, kahit po ang simbahan, ang lahat, no, ng mga profesional sa larangan ng edukasyon. In fact, magkakaroon ng No to Charter Change Coalition Action. Magkakaroon po ng mobilization sa February 25, kaya inaanunsyo na po namin ito na ang pagsasama-sama ng iba't ibang No to Chacha Coalition, No to Chacha organizations ay magsasama-sama sa araw na ito para iparinig, no, na ibasura itong People's Initiative at saka yung iba't ibang paraan, kahit po yung so-called na nakasala ngayon sa Senado na RBH 6. So yan po lahat ng yan, inaasahan natin mangyari. Magkakaroon pa po ng mga sunod-sunod na pagkilos bago pa man ang February.